Ang cute. May bayad ba to? May bayad. Siya yung nangongolekta ng mga basura dito. Si Rana. <laughs> Hello, hello! Good day, mga sisi! Andito pa ako sa, <laughs> sa trabaho ko. Hinihintay ko si Lolo Hari nyo. Anong oras na? Late na naman siya nakababa. Madilim kasi sa pwesto ko doon, no? Walang ilaw. Dito ako sa tapat ng poste, mga sis. Kita nyo ba? Diba? Hintay lang natin siya nung oras na medyo nagugutom na ako, mga sis. Late na din kasi siya nakasakay kanina. Galing siya sa trabaho. Yung trabaho kasi ni Lolo Hari nyo sa Ayala Homes pa. Kaya medyo matagal yung biyahe. Minsan, pag traffic, ayan, mas lalo natatagalan kami umuwi. Hinihintay ko lang siya. Ewan ko kung nasan na siya. Dito ako sa tapat ng store namin, mga sis. And kung naririnig nyo, may nagsasalita pa dun sa taas. Narinig nyo ba siya? Yan, medyo humina yung boses niya. Open pa yan sa taas. Open pa sila sa taas. Meron tao dyan, tatlong babae, nagla-live. Nasa loob. Ang start ng pasok nila, mga sis, 6 ng gabi hanggang 12 ng hating gabi. O, di ba? Bongga ng amo ko. Cute ng bisita, mga sis. Ayaw niya lumapit sa akin, no? May naliligaw na aso. Halika dito. Sinong owner mo? Ha? Ang cute. May bayad ba to? May bayad daw, sabi ng may-ari. <laughs> Magkano na bayad sa yung arte-arte mo? Ayaw mo lumapit sa akin. <laughs> Ang cute niya, oh. Doon yung may-ari nasa dulo. <laughs> Say hi kay nanay. Siya yung nangongolekta ng mga basura dito, mga sis. So, bali yung basura nila, nilalabas nila dyan, kada bahay dyan, nilalabas nila dito sa labas. Tapos si nanay yung kumukuha, di ba? Bali weekly ang bayad sa kanya. Dito lang siya sa may barangay nagtatrabaho. Siya yung nagko-collect tsaka nagwawalis dito ng mga basura, mga sis. Yung mga nagkalat na basura, si nanay yung kumukuha. After ng ilang minuto natin paghihintay, mga sis, dito na oh. Andiyan na si Lolo Hari nyo. <laughs> Hindi, ilang oras lang naman. Oh, ano, pagod ka? Hindi daw siya pagod, mga sis. Mamaya yan magrereklamo pagdating sa bahay. Ayan, gora na kami pauwi. At titingin kami ng mauulam at nagugutom na ako. Tsak, gutom na din yan si Lolo Hari nyo. Anong oras na? 7 na mahigit. Dapat 6 pa lang nasa bahay na tayo. Late kasi nakauwi yung isa eh. Meron pa bang siomay?
Meron pa.
6 lang. Ayan na yung ulamin natin.
Ayun, oh.
Ayan na. <laughs> Kasama na siya. Siya na yung magtitimpla. <laughs> Hindi na si kuya.
Wait lang. Patingin ako ng wallet mo.
Ano yan?
<laughs> Tignan mo yung wallet na Lolo Harry niyo. Oh. Sira na. <laughs> Yung wallet na yun, mga sis, ang tagal niya <laughs> ng gamit. Nasira, nakakabuka. <laughs> Order na lang tayo. Ang tagal mo ng gamit yun, di ba? Nasira na, bumuka na, hindi na kinaya. Ang dami sigurong laman, mga sis. <laughs> Meron na. May mami na sila.
Oo, tsaka kalahating extra.
Ikaw na magtimpla. Ikaw na magtimpla. Bili tayo ng mami, mga sis. Ayan o. Mami tayo today. Kasi wala yun yung bumili tayo. Ngayon meron na silang mami.
Sa'yo?
Mami.
Ilan?
Isa lang.
Take out?
Timplahan mo na lang din, kuya, ha.